Morning, good morning. Dito ako sa disyerto. Ganito ang Saudi pag araw guys. So, puro pan lang, bakanteng lote, bihirang bahay pa dito. Pero pag gabi yung ganda dito kasi daming ilaw. Yan yung highway papuntang Dammam. Ito naman papuntang Riyadh City. Yan. Ganito ang view ng Saudi pag tanghali. Puro disyerto. Ito, luwag na disyerto guys. Ito, ito ako sa disyerto ngayon. Ito ang view niya. Paggabi maganda kasi ang daming ilaw. Yan guys. Okay. Thank you, thank you for watching.